Wala. Ay. Gusto mong subukan? Ay, Ay talaga. Meron oh, ka bang gustong malaman? Oo, oh, oh. sige, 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 sige. Sige, tignan nga natin kung talagang magaling ka. Uh, yung sing-sing yung na binigay sa akin ng lola ko, nawawala. O, sige nga, ulaan mo ako nasaan. Ah, uh, gagamitin natin ang mahiwagang bolang kristal. Ay, bolang kristal talaga. Uy, uy, mm -hmm. bolang kristal. na misplaced mo siya sa isang lugar. Yun nga ang sinabi ko, nawawala sa English na misplace. Ang tanong, asan yung lugar na yon? Ah. Ah. Madilim. Maraming lugar na madilim. Kuwarto, napinatay ang ilaw, banyo, lababo, sinehan. Ano? Be specific naman. Ano yung madilim na lugar na yon? <clears throat> sobrang madilim, hindi ko makita <laughs> ang linaw-linaw ng kristal mo eh kaya nga kristal ang tawag dyan, malinaw tas sasabihin mo madilim, nako peke naman yata, eto at saka magagalit yung malamang multuhin ka ng lola ko niyan pagkano niya, yung ginagawa mo panlulokong niya lola, oh gusto mo kausapin natin ang lola mo ako ang magiging medium at tatawagin natin ang kanyang kaluluwa Pwede text na lang, kailangan medium medium pa. Ha? Ganun talaga may medium. O, sige, medium. Hawak-hawak tayo ng kamay. Oy, okay. Sige, game. Hmm. Ano ang pangalan ng iyong lola? Hindi nahulaan. Anastasia. Lola Anastasia. Lola Bakit mo ako ginambala sa aking pananahimik? Ginagambala talaga? Di pwede mga ipagkumustahan lang? Ganun ka agad, gambala. May tatanong lang ako. Ah, apo, ano yon? Tatanong ko lang kung na yung sing-sing na binigay mo sa akin. Hindi ko makita. Ayun ba? Naku, apo. Huwag mo nang intindihin yun. Dahil peke lang naman yun. Ang <laughs> importante ay nagkausap tayo. Wow. At bayaran mo ng malaki kung sino man ang naging daan para tayo ay magkausap. <laughs> ay, talaga naman, ano? Peke. Eh, yung lola ko mismo nagsabi na hindi peke. At saka, pinaturing ko na yon, pinauri ko na yon sa alahera. Mahal ang presyo nun. No? Tapos sabi mo, peke, kung may peke dito, ikaw. Ikaw. Ikaw ang Walang peke dito. Walang bakit mo sinasabing ako? Ako ay lola mo! Hoy, ilola ko na namatay bata pa. Hindi ganyan parang okluba ng boses na manananggal na ewan. Ikaw, Becky, ito. <coughs> hindi magaling. Hindi magaling. <coughs> oh, ay, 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 oh, ay. Magaling ako. Magaling talaga, ha? O sige, hulaan mo kung magkano ibabayad namin sa iyo. One point. 500 isang tao. Ay, mali ka dyan wala kami babayad dahil niloloko mo lang kami. Yang naman ako sa'yo, ano?